Hello guys! Hello! Good afternoon, good afternoon, good afternoon. Magandang hapon mga katanod. So, ang nakabungad ay isang recipe naman ng ating lulutuin. Ano? Magluluto tayo ngayon ng isang pinaka-menu dito sa Bicol. Siyempre, ang Bicol Express. So, ito yung ating mga ingredient. At may isa tayong kaibigan na nag-request at siya ay pauwi na. Isa sa mga ka-vlogger natin or sponsor ng Kalingap at solid supporter ng Kalingap. At isa na rin sa kaibigan natin, isa sa mga kaibigan natin, ano, naturing na kapatid kasi tatlo kami. Merong mayora, may kapitana, so ako si Kagawad. So meron tayo dito syempre, mawawala ba sa isang niluluto natin ng Bicol Express kung walang beef? Eto meron tayong, hindi ang beef, pork pala. Yan, meron tayong pork at meron tayong unang gata, pangalawang gata. Siyempre, yung ating pinaka the best na pampahalang ay siling berde. Meron tayong alamang. So, diba? Meron tayong red sili. Siyempre, meron din ang sibuyas, bawang, at iba pang ilalagay natin for ingredient ng ating Bicol Express. So, mamaya at abang-abang hanggang sa paggigisa, hanggang sa matapos, hanggang sa maihatid natin. Kasi sa babaunin daw po niya, pauwi ng Mindoro. Itong kanyang nirequest sa akin. Ini-invite ko siya ng for lunch, di siya sumasagot. So, hindi na ako nag-prepare ng for lunch. Kaya ito na lang ang request niya. Baon na lang daw hanggang Mindoro. Yan. So guys, hanggang sa pagluluto, samahan niyo ko hanggang sa paghahatid natin sa kanya ng kanyang baon. Tara. Hello guys! Samahan niyo po ako ng pagluluto ng ating Bicol Express para sa ating kaibigan. At ide-demo ko sa inyo paano yung umpisa hanggang sa huli ng ating Bicol Express game. So magigisa tayo ngayon ng bawang. Maglalagay lang tayo ng konting-konti lang po ng mantika, ano, para panggisa sa ating sibuyas at bawang. So nakakatuwa naman na kahit ito ay Kapampangan, pero tuwing may pupunta dito sa Bicol, may mga nagre-request ng ganitong luto. So syempre tayo mga Kapampangan, hilig po natin magluto na kahit pacham lang ay tayo ay nagre-recommenda minsan, no? So mag-start tayo sa bawang. Bawang po muna tayo. Medyo pag nagba-brown brown itong bawang. Siyempre, normally, isusunod natin yung sibuyas. Pero konting ano pa, konting mantika pa, no?
Yan. Meron tayong bawang. Inuna ko po yung bawang. Then, pwede na natin isunod itong ating sibuyas. Huwag niyo na po pansinin ang aking mga braso. At talagang ito ay <laughs> napaka mamacho. Masyado tayong macho, panlaban sa mga wrestling. Ito ho ang biyaya sa amin, mga sobrang lalaki ng mga braso, tapos mga hita, ano. Pero okay na siguro yun. Kaysa walang braso, walang hita. <laughs> So, medyo pa, ano lang muna natin, brown brown natin, no? Then, pagkatapos po noon, isusunod ko yung alamang. So, kung nanonood po si Ma'am Angie Panga, yung kapatid ni Tita Emmy, pwede po kayo manood ng aking video para kahit po paano ay <laughs> masundan nyo yung napakasimpleng technique ng aking pagluluto ng Bicol Express. Ayan, medyo pa ipapa-brown brown lang po muna natin para mas ma-aroma ika nga ang ating bawang at sibuyas. At pag nag-brown brown na po ito, isusunod natin ang alamang. Siyempre, hindi siya matatawag na Bicol Express kung wala yung kasamang recipe na alamang, guys. So, medyo brown na. Then, igigisa ko na. Ito po, meron po tayong alamang. Ito, alamang, guys, alamang. Ayan, konti lang, hindi ko masyadong marami ang nilagay ko para pambalanse sa alat. No? Pero ito ho kasi ay binanlawan ko na muna para hindi masyadong maalat. So, lulutuin lang po muna natin siya ng lutong-luto. Pagkatapos po nun, susunod naman natin ang ating karne. Ayan. Hayaan muna po natin ang kahit mga 5 minutes ang ating alamang. Konting ito guys, oh, konting ano na lang. Iba brown brown pa rin natin yung parang, alam niyo ba yung pangsawsawan sa mangga, parang ganun po ano, para mas masarap, mas lutong-luto yung alamang bago natin isangkutsa yung karne. O, taray oh. Taray oh, talagang ako nag-order muna tayo sa mga <laughs> Japan-Japan para pag nag-vlog ako, ito yung aking gagamitin na lagayan ng mga recipe ko, di ba? Taray ah. <laughs> Ah, bongga. So ito, pwede na po ito. Then, isasangkutsa na natin yung karne.
So, eto na guys, sinasangkutsa ko na. So, abang sinasangkutsa ko yung aroma ng amoy hanggang labasan. So, naamoy nila at napapadungaw <laughs> sila kasi may bintana dito sa lutuan, sa tapat ng lutuan. So, grabing bango daw. Sinasangkutsa ko pa lang naman yung karne. Ganon, kabango ang ating linuluto, no guys. Yan. Pag ito na medyo nag-brown brown na rin, so, pwede na tayo maglagay ng ano, hindi tubig ang ating ilalagay, kundi yung pangalawang gata, ano. Hingi po kayo ng pangalawang gata at yun ang ating pampa-albos, ika nga, pampa-albos, pampalambot ng konti sa ating karne bago natin isunod yung unang gata. O, di ba? May pagdungaw pa sila at ang bango daw. <laughs> Siyempre, gawa ng alamang, medyo malayo yung lipad ng amoy ng ating alamang, guys. Kaya napapasilip sila sa bintana. So, ito guys, linagyan ko na rin siya ng konting pamintang durog. At yung Knorr pork, no? Lagyan natin pampalasa rin kahit papano. So, ito lalagyan na natin ng unang gata. Unang gata po ang magpapalambot dito. Huwag na po kayo magtutubig kung pwede kayo makahingi ng unang gata or magpiga ng ay, hindi pala, sorry, unang gata. Pangalawang gata po ito ang aking nilagay at siya po ang magpapalambot sa ating karne. Then, pagkatapos po niyan, isusunod natin yung, pag medyo nagda-dry-dry na, susunod po natin yung unang gata. So guys, after 5 minutes ng ating pampalambot sa ating karne, sa ganitong sitwasyon, pwede na rin po natin isabay ang unang gata. Unang gata, ano, tapos medyo patuyuin na lang natin bago natin ilagay ang susunod na ingredient. Ayan, naibuhos na natin ang unang gata. Ayan lang po natin munang matuyo ulit. Matuyo-tuyo ang ating Bicol Express bago natin isunod itong, Diyos ko po, isang mangkok <laughs> na sili. Sanay naman din si Mayora Celina, no, sa mahalang at kasi yung mga amo niya saksakan, katakaw sa anghang. So guys, tatakpan ko muna po ulit. Hanggang 5 minutes ulit ang ating antayin bago natin isunod lahat ng pwede natin ilagay pa na ingredient. Yan guys, ganyan lang po ang pagluluto ng Bicol Express na napakasimple lang, walang maraming. Yung iba kasi linalagyan pa ng ibang ano yan, gulay, pero ako ayoko. Ito lang gusto ko. Yan.
Purong-puro. Sa bango ang ating Bicol Express. Medyo nagda-dry na siya. Maya-maya pwede nang ilagay yung sili natin. So, nagmamanti-mantika na siya. So, maya-maya lang po, ilalagay ko na ang ating pinaka-secret <laughs> ingredient. Ayan, ang ating sili. Ayan. Sana, <laughs> Mayora Celina, magustuhan mo din. Isa ka rin sa mapapaibig sa aking recipe, Bicol Express. Yan, oh. Yan, kung makikita nyo, yan, nagmamanti-mantika na siya. So, ibig sabihin nun, pwede na natin ilagay. Or konti pa, konti pa. Kasi ang nagpapatibay po dito, yung mamantika kahit papano yung ating lulutuin. At yan po ay nagtatagal. Nagtatagal siya kahit ilang araw din kahit papano, no? Nasa pagkuha at pagdampot na lang dito sa ating karne. Nawa ay wag idampot ang paa. <laughs> Wag ipandampot ang paa. May joke lang, no? Maya-maya pa, pag konti pa to, medyo dry pa, doon na natin ilagay yung sili. Oh my God. Pwede po tayo maglagay ng konting asukal. Ano? Pwedeng asukal. Ng konti lang naman po para kahit papaano magbalanse yung medyo alat at tamis at creamy ng ating Bicol Express. So, ihanda, ihanda ang mga kanin. <laughs> Ihanda ang kanin at saka syempre samahan na natin ng soft drinks or kung anong soda ang nais niyong i-partner dito. At nailagay ko na po ang siling pula at siling berde. So hanggang mamaya, samahan niyo ako sa paghahatid kay Celina Barboza. Itong kanyang request na Bicol Express. Bye-bye muna guys at maya-maya kita tayo sa terminal.
Ay, kagawad! Huwag mo ako i-vlog. Kukumpiskahin ko yung cellphone mo.
Bakit? Ano?
Huwag mo ako i-vlog. <laughs>
Ay, ano ka naman eh. Asa ka lang pa ba? Diba? Dapat tayong dala ko.
Huwag mo ako i-vlog. Tingnan mo, haggard. Ako nagluto.
Haggard.
Well, hindi ako naka-lipstick. <laughs>
Nakikita naman ng tao, no? Umuwi ka sa Pinas, pero hindi ka donya para magpabisi-bisita lang. Nakita niyo naman po, laging siya ang nagluluto yun, ha? Ano?
Nagagalit na nga si Tia sa akin. <laughs> Sabi niya, wala ka nang tigil magluto.
<laughs> Napakasipag. Umuwi siya na galing ibang bansa, pagod. Pagdating niya ng Pinas, wala rin katapusan ng kanyang kapaguran. Yan si Celina Barboza, ang aming mayora.
Thank you.
Yeah.
<laughs>